Ano po ba ang deliverance prayer para sa bahay?
Kung deliverance sa bahay, depende yan. Kailangan pa talaga ang diagnostic interview kung gaano nakalalim ang infestation. Una, i-evaluate yan sa case officer. Ang bahay bago itinayo sa naturang lugar, wala bang malaking mga puno noon na posibleng infested? O kaya wala bang mga pangyayari na naganap noon na halimbawa may pinatay, may tinapon, may rape? Dahil iyon ay makapa-attract sa mga fallen angels. Ikalawa, yung bahay na yan, wala bang inilibing na mga barya? Ikatlo, wala bang naganap na padugo sa naturang bahay? Ikapat, tingnan din kung wala bang mga superstitious beliefs na nangyari sa naturang bahay sa mga naninira. At di lang yan, yung mga naninirahan sa naturang bahay, ilang taon na na walang kumpisal dahil ma-attract ang mga fallen angels sa mga naninirahan sa bahay na may mga mortal na kasalanan. Tulad sa daga, halimbawa na mamatay sa loob ng bahay, yung mga langaw, ma-attract sa amoy ng patay na daga. Ganon din ang mga fallen angels. Sa mga kasalanan, sa mga naninirahan, maamoy. Kaya, dapat ma-evaluate, di yan basta-basta, lalo na kung napaduguan, kailangan ma-break muna yung consecration ng buong bahay bago siya i-deliverance. So, kung ang pare mag-deliverance kahit hindi exorcist, pwedeng gamitin sa pare ang deliverance prayer ni Pope Leo XIII. Di pwede yan gamitin ng lay. So, kung ma-deliverance na ng pare, ma-break yung consecration kung mayroon mang mga padugo o superstitious beliefs, kaniyang i-deliverance gamit yung Pope Leo XIII. At maliban dyan, kung grabe ang infestation, merong isang ritual kay Father Cabading, merong isang ritual na gamitin, pwede, no? Sa paggamit. Pag-command sa naturang mga fallen angels to depart the area without harming the occupants of the area. And then, pagkatapos ng deliverance, of course, cleansing, pero kailangan pa ang blessing sa bahay. So, tapos sa deliverance, blessing, at pagkatapos ng blessing, meron pang formula na Mag-assign ng mga angels sa bahay para di na makabalik yung mga fallen angels. At meron pang formula na pwedeng basahin sa mga nakatira sa bahay, consecration of the family. So, yun po.
Wow, ay napakaganda at kumpletong-kumpleto ang kasagutan. At meron ditong, maraming salamat, Brother Wendell.